Bueno, mga higala, mga kasama, ato magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Mikay. Kini gibuhat duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang atong magtatampo si Mikay.
Kini akong problema, kini yung pagkabungol sa akong bana nga mo'y hinungdan nga magkagubot ni usahay. Ug kung ngano na problema ko, ingon man gud ini ang akong problema, ingon ini ang nahitabo samtang nagkanta-kanta ang akong bana.
Ay dong bro, samtang wa pa ako asawa dong bro si Mikay, kanta-kanta sa ta.
Kanta-kanta sa ta.
Para doon na sa tay kanang murag doon na sa tay mga malipayong mga kanta nga atong ilingaw sa akong asawa ba Dungog kay.
Sige.
Larga.
Ay, lingawan ni mo asawa.
Kanang pasiplat mo der nga nagdalag kamher ang mga kidhat mo nga way kuber-kuber, ako nga nagtanaw nagpanladok sa laway ay pastilan intay ukon mo sipyat
Kadi ka gyud magmahay.
Ang lamurok mo nga aping diha ako patay, darling. Lakip ang ngabil mo mapula ug ang manukon mong mata. Ikaw ang type ko der from now and forever. May crush gayud ako.
Yan ang pa-charming mo.
Ako nga nagtanaw nagpagladok sa laway ug kung pag-akson mo niya paano kung sugot akong patyon ug kung pag-akson mo niya paano kung sugod akong patyon.
Wow!
Ay.
Sugot kang patyon ti ka.
Ah, sibat, sibat dong dong, sibat dong.
Asa mo oy?
Bahala na siya na dong. Ato tas luyo magkakanta ta.
Kalain, magpagod pagabot ako mulakaw na mo. Asa mo oy?
Mikay!
Ay, nay! Nay!
Dali ra God.
Nga naman, nay?
Dali ra kadiyot.
Oo, kadiyot na, nanay. Ay, unsa na sa kay problema ani ay. Nay, ngano, nay?
Kinsa nagpalit og sudan? Ikaw?
Dili, si Taldong. Ano man, nay?
Usa man iyang gipalit nga sudan oy? Dili ba akong giingon nga bami?
Ako bitaw siyang giingnan si Taldong nga paliti si nanay og sudan katong bami. Unsa day gipalit?
Tawgi.
Ana.
Ang bami mahimong tawgi.
Lapag kay na ko ganing Taldong subuon. Uy, kabungot gyud. Bungol. Taldong bungol.
Salamat.
Oh.
Nanay, ito bagpan, pasalamat pa.
Unsa man ka, Taldong?
Ah, ha?
Di ba giingnan ti ka nga bami ang palita?
Tawgi lagi. Sa man day ako gipalit?
Dili tawgi ako gisugo, bami.
Ah, aha.
Bami.
Oh, wa mo ka klaro sulti. Dili day tawgi, ha? Dungog na ko kay tawgi. Aw, daw ni di ay.
Ah, samot, samot na gini.
Pwerte kitang bungula ini akong bana. Nadaot man gud ni siya sukad adtong siya mo ay tigtisting sa mga pabuto ba. Nabungol tao na dugay. Unya,
Mayo, pre Gloy! Pre! Pre!
Wa diri man gipangita.
Ah, ha?
Wa diri mo gipangita.
Ah, di, wa ko man ni aron, kuhaon akong palitan ni ako pre kay kadto bang hiwa man nimong kwarta ba taon, basig na na taon kay ilis diha kay akong paninglon kay kinanglanon kay na akong kwarta.
Anong ako may imong panilangan nga di man kus pare kaloy man nimo, di man ako man nangutang.
Oo, ay kaluoy nimo. Pero maluoy sa taon kanako taon pre.
Ah, bani oy. Be, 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 be. Kanang dire lang paabot lang kay basig paabot na ron to kaloy. Balik lang. Balik lang.
Aha?
Ingon ko balik lang.
Kasi may kuwang.
Ano no? <laughs> Magtuyog, maklaro ba kaning tawhana oy? Bungi man ning tawhana, di man makadungog.
Ika'y bungi.
Ay! Ano, ay, nakadungog lagi. Kusog atong tingog ka. Dili kadungog. Hinayon hinoon, makadungog. Wala no. Daghan pa ni ila.
O Mikay, nanang imong bana ay, diin ka na naglaag-laag.
Na pasagdiin na siya nay uy.
Uy, ako pa nimo, dili na lang na nimo palakton. Ayaw na lang nagpagawa sa bahay, oy. Kada uli ra ba ana niya no, magyaw-yaw. Na, niya, masuko. Wata kay bawg ngano.
Buhanggaw biyuta. Bugo. Di mo kasabot ka na
Na, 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 nagyaw-yaw na sad oh. Kinsa na sa kay kontra ani.
Ay.
Kada uli gyud na na ana siya. Di gyud na may tabo nga di makakitag-away.
Ambot anang tawhana nay uy.
Ato ato ay. Kay di na ba gyud ang muhunog yaw-yaw, guwa say kapahungawan ang iyang kasulti. Ato ato.
Naunsa na sa kataldong kinsa na say kontra nimo?
Ah, ha?
Ha? Ingon ko kisay kontra nimo.
Ah, sus, kinsa mo na bayot ka na sila pre kaloy.
Si Badang?
Kana bayot.
Si Badang lagi.
Ingon ko na, sa ingon kagod manang dili ka tubayot ba?
Si Badang dili manang.
Aba.
Hay, kakidort may mo ikasulti.
Recorded by SPLANDER GAMING.
Miadto ko sa ilang pare kaloy.
Ha?
Ingon ko miadto ko ilang pare kaloy. Bungol man taon kami kay oy.
Ha? Giahak na ako na inoy bungol aning kalakiha.
Oh, maruto mo kiha man siya. Oh. Ako iya nga. Ako mo'y angay mo kiha niya.
Giahak na gid ni. Kaon sa dito kaw, kay basig gigutom na ka murang nabungol na jud kag maayo.
Ah, bida kadugay sa nilang mukiha. Sa bayo ba?
Oh.
Oktubre na taron?
Ingong ko kaon sa dito kay basi gigutom na kag maayo. Mo na nabungol kag maayo.
Nausa man ka? Suko ka na ko, Mikay?
Wa!
Aw lagi ha, pagklaro diha. Usay sudan?
Ambot.
O, Pakanon hinutan ni mo but-but ka po ha!
Kay tinuwa. <laughs> Ambot ni mo ay.
Ang bisag bugoy, hadlok ka nga magpatuli, ispoil kay mama's boy. Dako na apan dugay.
Naunsa na sad mo, nagsininggita naman sad mo.
Ambot na tawhanay makalagot kay sadan.
Ay akong singhage, kay di ko bungol.
Sorry nay, sorry. Gisapot man gud ko nay.
Unsa?
Wa ka kadungog nay. Kadaghan ba sa ninyo dinhi oy? Mabuang mo ko ani kalakihan ninyo, ambrot. Hasta ang inahan mura na sag nabungol, di kadungog ug di ta mo syagit. Naunsa naman tawo ni sila oy pagkadili gyud masabot. Unya to.
Nang tiyay, naunsa man din na sa inyo, sige pirmi man mo sinagitay nang. Nag-away mo pirmi nang.
Ay dawa oy. Saon man ni nga sakop diya pulos mambungol.
Bitaw, kana sino itay nga ba? Bungol siya na siya nang no. Masukuro bag singgitan og sulti.
Ay na kamo nila sabot anak taon.
E patana na siya sa doktor nang. Para maklaro niyo ba kung bungol ba na siya. Kundi, mupalit mo giringid.
Sa? Saon man ang banid?
Banid. Giringid.
Aw.
Natagdan mo nga taldong nang.
Ambot ani oy. Mga buang tag-apil ani, mabungol ta ani. Imbis usaray bungol diha. Ay kuya og kaming tanan hinuon da pulos na bungol.
Ipatsikap sa kanang.
Akong suwayag ingos mikay. Ambot og musugot pa sa katong usa.
<laughs> Bungol na ka nang. <laughs> Ida nang. Sinang Mikay.
Dili ka nang bungol.
Ati nang sinang Mikay nang.
Nabungol na sad ka.
<laughs> Bako ka nang ay bata pa gani ko.
Be tagay kog soft drinks di abe dong. Amurag misaka man akong dugoan eh. Babugnaw ko.
Kasi may namaw nang.
Usa lang. Hoy Mikay,
Oh, ngano nay?
Naigitambag na kus binok ba? Kanang tindero diha bitaw sa tindahan.
Unsa man nay?
Ipa-check up ko no na staldong. Kay murag doon lagi problema ng iyang dunggan da. O dili ba papalitan na lang ka na siya kuan hearing aid.
Ha?
Oh, hanasad. Bungol ka. Wa ka makadungog sa kong gisulti.
Kadungog man nay.
Aw lagi.
Pero asa man na paliton ang hearing aid?
O pangutana sa mga butika o asa na paliton, asa na ipaliton.
Tuod no? Ah, palitan na lang ka na nako siya hearing aid.
O palitan na lang na. Kay kuan lisod kayo ay nga magpirmi na lang ingon ana, madugay matakdan ta. Kay misige na lang tag sininggitay din ni Sudsbay.
Ah, okay nay. Sige, ako nang paliton. Tagpila sad ka na sa?
Asa man ta?
Adto tag doktor, ipatan-aw ta ng dunggan nimo.
Magdungan ta?
Ipatanaw imo dunggan.
Aw, ano iba to? Oh, tao, tao niyo. Makita ra ba na, ha? Kita ka? O, na ako
Ginoo ko, ipa-check up, pa-check up, pa-check up. Pasabot ang check up.
Ay, Ginoo ko ni sus. Ha?
Boti mo ay kapoy. Sige ka mo diya, kuyog na lang nako, dali.
Sige.
Nadagid akong doktor ang akong bana og dito gi-check up siya og doktor. Unya to,
Naunsa man din siya. Anong nabungol man ni siya, Mrs. Hmm?
Kuan man gud ni siya, dok, sa iyang trabahoan ba siya mo'y tig-testing anang ganing pabuto. Unya, duda ko, mo gid na nakapabungol niya kanang sige testing anang pabuto.
Mao ba? O sige, ito ko nung testingan. <clears throat> Kini, sir, nakadungog ka ba na ako?
Unsay pako?
Awa, wa siya kadungog nimo si pako na gisgutan.
Nakadungog siya pero dili kayo klaro para niya. Kay murisman man siya kung na atong pangutanon.
Na magsige lang gid mig sininggitay dito sa bahay, dok. Among silingan pero lang makuyawan kung nag-away ba mi.
Lisod tuod na. Kining sir. Sir, ngutan na ko nimo ha.
Para sir? Oh, ngutan na lang.
Kining makadungog pa ka sa imong utot?
Ha?
Makadungog pa ba ka sa imong utot?
Ah, ambot dok, kay maunam lay ako mamatikdan nga manimaho na.
Sige lang, tagaan na lang ka og tambal. Hmm?
Ha?
Tagaan na lang ka og tambal
Para unsang tambala, dok?
para pakusog sa utot.
Katawanan. Katawanan, bukod sa ito. Peh!
Recorded by SPLANDER Gaming.
Okay, Mrs. Kinila unay palitan adto sa pharmacy.
Unsa ni siya, dok?
Hearing aid na siya. Itao rin na siyang dunggan unya, makadungog ra na siya ni ana, Mrs.
Mao ba, dok?
Kana lang basig makauyon siya. Kay kung atong operahan ang iyang dunggan, dako naman og gasto. Sa waya lang unag kanibasig ganahan siya niini, ha? Sige, sige.
<laughs> Sige, dok. Salamat, dok.
Unya, unsa naman.
Nakapalit gyud og hearing aid, nay.
Aw, mayo noon. Asa man, kay kani?
Oh, nay, kana.
Unya, ngano nga pa man na gitaod?
Ako ni itaod, nay. Taldong! Taldong!
Di na kadungog, oy. Adto ah.
Ah, uday tinuod no. Ah, limot man ko eh. Ako sang tawgon saldong nay hato.
Unsa man day?
Dali sa diri sala kay itaod tani para sa imong dunggan.
Ha?
Ali diri sala kay itaod taning hearing aid sa imong dunggan. Dali.
Oo, sige, mosunod ako.
Sus, sunod tayo na, dali na. Ay lihok ka, kay taod tani.
Ah,
Ay lihok lagi.
Ah,
Oh.
Mana. Nya, unsa man nakadungog ka?
Hala.
Unsay hala?
<laughs>
Nakadungog na ka?
Uday.
Di ko no, isulti ko no imong ngan. Kinsa imong asawa, taga diin ka, ug pila imong edad?
Ha? Wa ni discount?
Patay na.
Na. Murag misamot man na oy Mikay.
Ha? Kinsa yung birthday?
Ay, unsa naman huno na Mikay oy, misamot naman hinuon na.
Kuha ko chilyo na ibi.
Sa man imong kutsilyo?
Putlon ko ning dunggan ini puslan man dako na kay gasto. Putlon ko ni.
Ay, wa ni ang putol. Say putol nimo?
Kadungog ka malagi ka mawa ka. Mo na akong problema aning tawhana. Wa bala ka di siya magpabungol-bungol lang kay basig kami ray giilad ani niya ba. Unya ra ba murag hasulan siya, dili siya ganahan kaayo kay usahay malimot siya taod sa iyang hearing aid. Nya mao ni problema, limtanon sa kay ni siya, gituyo lang gyud ka ni niya nga di niya itaod kay di siya ganahan. Unsaon ni namo siya? Uy, kapoy kaayo. Unsa man og kamo ang pasultihon? Mikay.
Hello, Ate Pres! Pres!
Okay, ang sender na to karong adlaw.
Sinday Mikay, Ate Pres.
Mikay.
Ang kanis Mikay, Ate Pres, ang problema niya, yung bana, magpabungol-bungol.
Oh, niya?
Pagkatapusan, gipalitag hearing aid nga.
Dayon.
Pagtao nito, pabungol-bungol gyapon. Pag ingon ni Mikay nga, kwarto ko chilyo na kay putlan ko dunggan. Isa usa? Unsay putlan mo? Katawa pa.
Kadungog di ay.
Kadungog, Ate Pres.
Huwag ka na mag-atik-atik na.
Ate kay tapulan siguro yung tawahan natin. Pres.
<laughs>
Tapulan ba kana sugoon, hadlok siguro siya sugoon. Mao na pabungol-bungol.
Pabungol-bungol.
Uli makigisugog tawgi aw kanong Bami, agi palit tawgi tapulan gyud tawana.
Bami.
Tapulan na tawana kay klaro kay na. So sila dilaro naman ta. Nya ay
Ang ako ba, ang ako magpabungol-bungol kung tinuod nga di siya bungol. Nagpabungol-bungol unya mahinay madayon noon.
Madayon. Oh, ang kuya ang operahan. Ah, ako taw operahan natin pres kita siya operahan. <laughs> Babo sabi pasado to diya bam. Ali bam.
Arita sa New Testament, Mateo 11, versikulo 5. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nga banhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabos. Kani sa New Testament, ang buta ko ipasabot, Mateo kani mga apostoles man sa atong Ginoong Hesus. Way ko mo sa pagampo. Kung in fairness sa ubang relihiyon, no, kay dili man mo to ubang mga santos kaya na to direct to Jesus man ni ilaha. Pero kung ari po ka sa Catholic, na ubang mga prayer di gulat at press bisan sa kanang ari kang Saint Raphael Archangel, gitawag bisang Medicine of God, ingon dito so sa mga linya nga dalangpanan sa mga masakiton, kaayuhan sa mga masakiton, o ingon mo sa pang prayer ngadto sa The Lady of the Lord, sa Berhen sa Lourdes, Berhen sa Guadalupe, na din na nga kaayuhan sa mga masakiton. In fairness sa ubang mga relihiyon, no? Pero ug uban nga direct to Jesus, ang Kumo way kumo nining tanan tungod kay sa laing parte sa New Testament ni ana man si Jesus nga ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Pananglitan og nagpabungol-bungol lang si Ate Pres kay og imong isgutan og sa mga isugo dili magkadimao.
Di mo siya makadungog.
Papaliton nimo kanaong Downy, ang paliton tawgi.
Tawgi? Oo.
Papaliton nimo tawgi, ang paliton downy.
Oo.
Apan makadungog ni kutsilyo, makadungog.
Kadungog siya. Kay putol.
Atong ingon ni Ate Pres nga kanang na ang mabubungol basta matinuod hinuod siya mabungol.
Na.
No?
Oo.
Pero oy, kung pananglitan makadungog kag usa ka butang or usa ka sound, Ate Pres, nga hinay lugsanay madungog.
Nya.
Nindot ba ya paminahon?
Unsa ni kanindot anak bam?
Nindot oy, Pedro, kay panglitan og kusog, alangis-ngis man paminahon.
Mao ba?
Pero hinay gani, patagbaw kag piod sa imong dunggan kay nindot paminahon ang hinay.
Mawa ka na hearing aid.
Oo. Di ang akong pasabot ba, ug ikan palit bungol ka niya, magpabungol, magpabungol-bungol ka, kusgon ka, makadungog ka.
Ang hinay istorya, paminahon,
Naay klases bungol kuno gulyat nog hinayon makadungog hinuon.
Mao ba?
Pero ang labi lami nga paminahon gulyat kanang medyo pinahinay lang, dili nang alangis-ngis.
Mao ba?
Oo. Kaya ikaw, inom ka gulyat, pag inom ka nga, anad pido, anad man yung mga 16 anyos, mas nindot yung paminahon nga, ayaw pa. Ay!
Eh, bata mo kol.
Pagpabungol. Eh, ano, pagbungol-bungol sa Ate Priscilla, bungol-bungol ka, mabungol noon, sampalungon ka, nakadungog ka lagi. Salamat kami na dito naman noon, ha?
Konakoangpasultihon.
RMN.